Hi guys! For today's vlog, eto nga yung araw na ako'y nagbalot-balot na nga ng mga regalo para sa mga inaanak ko. At hindi ko nga malaman kung ito'y magugustuhan ng mga pagbibigyan ko dahil sa totoo lang, eh, napakahirap talaga humanap ng ireregalo, lalong-lalo at puro sa lalaki nga yung mga inaanak ko. At dahil ito nga lang ang nakayanan ko, kaya naman sana ay magustuhan ninyo, charis. So far ay wala pa naman nagreklamo sa mga binigay ko. Kaya naman pagpasensyahan nyo na nga ang ninang ninyo dahil sa totoo lang ay ganda lang talaga ang meron ako, charis. Pero ang sabi nga, ang kagampanan nga daw ng mga ninong at ninang ay hindi naman daw sa aginaldo tuwing Pasko. Dahil ang mga ninong at ninang nga daw ang katuwang ng mga magulang para mapaayos ang kanilang mga buhay. At bonus na nga din matatawag kapag ikaw ay nakatanggap ng regalo o kaya naman ay aginaldo. At sa pagkahirap na rin talaga ng buhay ngayon ay yung isang libo mo ay kakaunti lang ang mabibili mo. Hindi nga lahat ng ninong at ninang ay matataba ang bulsa kaya huwag magtampo kapag yun lang ang nakayanang ibigay nila. Lalong-lalo na at baka meron nga silang pinagdadaanan na hindi mo alam. Anyways, after ko nga balutin itong mga regalo ay pinaglalagyan ko na nga rin ng mga pangalan para hindi ako malito. At sa totoo lang ay naging makakalimutin na nga ako dahil pati yung mga pangalan ng inaanak ko ay nakalimutan ko. At after ko nga malagyan ng pangalan ay nilagay ko na rito sa Christmas tree ko para kahit papaano ay may buhay man lang. Fast forward, araw nga ng Sabado kami nga ni Kulot ay nagpunta nga ng bayan para mamili ng mga pangpapremyo para nga sa Batingan Church. Dahil December twenty-four, araw ng linggo ang kanilang Christmas party. Kaya naman namili na nga lang din ako ng mga ilang pirasong items para naman ganahan silang maglaro. Hindi man kamahalan itong mga bagay na ito pero at least magagamit nila sa kanilang mga bahay. At after nga naming mamili, umuwi na rin kami kaagad. Kinabukasan naman ng mga Mercies, araw nga ng linggo, eto't nakagayak na nga rin kami para pumunta nga ng church. At pagkarating nga namin, makalipas nga rin ng ilang minuto ay nagsimula na nga rin kaagad. At ang pangunahin nga namin gawain ay devotion bago kami ngay mag-aawitan ng mga himnaryo. Fast forward at after nga na ibang mga kaganapan ay umawit naman nga kami ng mga papuring awit para sa Panginoon. At after nga namin mag-awitan ay magbibigay naman nga ng mga tanging bilang. At dahil birthday ko nga nung nakaraang Friday, kaya naman sabi ko nga ako ay maghahandog ng tanging bilang. Awit pasasalamat nga sa Panginoon dahil sa dagdag taon nga ng aking buhay. At after ko nga kumanta mga Mercies ay nagpunta nga ako sa may bandang likod dahil tiningnan ko nga yung niluluto nilang sopas. Nagpaluto nga pala ako ng sopas mga Mercies para paglabas nga ng church ay meron nga kaming mamerienda. Pagpasensya nyo na mga Mercies kung medyo maingay nga dito nga sa aking tabi. Talaga naman yung batang maligalig nga ako ay ginugulo habang ako ay nagba-voice over. Diyos ko dahil. So anyways, sobrang thankful din talaga ako nga sa Lord dahil sa buhay nga na binigay nga niya sa akin ngayong taon na ito. So anyways, thankful din talaga ako dahil nga sa dagdag na taon nga sa aking buhay. At medyo nag-alala nga din ako nung time nga na ako'y nagkasakit na bumaba nga yung aking dugo. Dahil ito nga edad na ito ay edad nga ng mami ko nung kinuha nga siya sa amin. At hindi ko nga naiwasan mag-alala sa sarili ko dahil yung naging sakit ng mami ko ay leukemia. Kaya naman kung mapapansin nyo nga ay hindi na nga din ako gaano nakakapag-upload nga ng maagang maaga dahil hindi na nga rin ako nakakapag-edit sa gabi. Dahil iniiwasan ko na rin talaga ang magpuyat. Kaso nga lang ay pag umatake ang insomnia ay naku, siguradong umaga na naman nga makakatulog.
At hindi ko nga rin gaano magawa mag-edit nga sa umaga dahil sa umaga pa lang ay napakarami ng gawa. At after nga namin magsimba ay eto't nakaready na nga din yung mga merienda. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po.